Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dating pulis binaril sa loob ng bahay sa Cagayan de Oro. Dalawa patay sa bumagsak na eroplano sa Tarlac. two million pesos halaga ng shabu at baril na kumpiska sa limang magkaibigan sa Santa Barbara.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sugatan ang isang dating pulis na si Dinar matapos pagbabarilin ng mga hindi pa nakikilalang salarin sa loob ng kanyang bahay sa Villamar Subdivision, Barangay Iponan, pasado alas dose ng tanghali, Oktubre labing-siyam. Ayon sa mga saksi, dalawang putok ang narinig bago tumakas ang mga sospek sakay ng kulay gray na Toyota Vios at ilang motorsiklo. Kinumpirma ng Cagayan de Oro City Police na si Dinar ay hindi retirado kundi dismissed na pulis at may kasalukuyang warrant of arrest para sa kasong murder sa B A R M. Na-recover sa lugar ang dalawang basyo ng forty-five pistol at labing-apat na basyo ng five point five six millimeter rifle. Patuloy ang hot pursuit operation ng pulisya, hindi pa isinasa publiko ang ospital kung saan dinala ang biktima. Dalawa ang nasawi matapos bumagsak ang isang maliit na eroplano sa bukirin ng Barangay Panaliksikan, Tarlac bandang alas onse ng umaga ngayong Sabado, Oktubre labing-walo. Kinilala ang lalaking biktima na taga-barangay Dauma, Balacat, Pampanga. Inaalam pa ang pagkakakilanlan ng kasamang babae na sinasabing banyaga at nasa kabataan pa. Dinala na sa Concepcion District Hospital ang mga labi ng mga nasawi. Patuloy ang investigasyon ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P at lokal na otoridad upang tukuyin ang sanhi ng insidente. Arestado ang limang magkaibigan sa buy-bust operation ng P D E U sa Barangay Agutayan alas otso singkwenta y singko ng gabi nitong Oktubre labing-siyam. Nasamsam mula sa kanila ang three hundred gramo ng hinihinalang shabu nagkakahalaga ng two million forty thousand pesos, isang point two two kalibreng baril at pitong bala. Kinilala ang mga sospek na sina alias Jonel, Libat, Tisoy, Kulot at Maymay. Nahuli umano silang gumagamit ng droga sa aktwal na operasyon. Naharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at illegal possession of firearms and ammunition. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.